Kaya kitan mga mga gururang na, arog ang kilula mo, naghihinguwa pa man, dawa no dahil imbitado madyan sa uh, partihan kan Christmas party kan mga senior citizen daw na imbitado. Ang buot sabihon kaan may paghinguwa pa. Kisa naman magpaparautang. Ngunyan pati nini, usong maray an mga parapautang takan sarong aldaw ngani may nagdigdi sa samuya. Pinipirit tanggad kaming mag-utang. Sige na ngaya, urutang na ngaya kamuta. Naghahanap ngaya kami mga parautang. Ay kung ako man kayo arog.
At mayo kang problema na lo.
O mayong problema, arog kilola mo kung ako arog kilola mo. Ay utang-utangan kuan. Kundi iba man.
Hindi ang problema lo, kaman nga ning mautangan. Ay maman si lulong para, lulang kwarta.
Ay, ito na. Si Lola mo pigdudulaga na kan mga parautang. Pero ako man, pigpaparedregdihan kang parautang, mag-utang na da ako, taigwa da kami ning kuyan, nin negosyo. Nya ako, dahil kumautang at ang mayo kong problema sa agang babayadan.
May negosyo ka po, utangan daw kulong tres mil lo.
Hmm, kulang anini. Ano taturo tres mil sana? Da, dahil kumapautang sa imo, tama ko apo ka kaya ni Gurang Basyang.
Hindi mo mo singko mil. <laughs>
Bistado ko mga makuapo ni Gurang Basyang, mga ano yan, paradulag sa utang. Ma, mautang duman sa sarong lending pagkatapos, mautang na naman duman sa sarong lendingan, ta ibabayad duman sa sarong lendingan o ibabayad.
Grabe ka sa kuya lo ah. Ibabayad.
Pagkatapos dahil niya aram, lubog-lubog nan maray siya sa utang, sige nan dulag-dulag. <laughs> Ang bira. Tendo man daw pagkapanganaan si Lola.
Grabe ang kilo.
Iyo man kaya nonoy ang totoo kan mang...
Tigda, may papinggayo ako.
Oh, mga arog sa indong makuapo ni Lola, tapalibhasang ang dugo ni Lola mo, nagda, nagtatar, nag, di, nagkuruyan man, nagpareho man kan dugo nindo.
Hmm.
Maurot ng utang sa iba na.
Nananalaytay.
Ngaya pautang, ngaya ako ta, yao na supara singil ngaya. Ang mga parasingil mong pati kan lending-lending naan, dahil ka babayaan hanggang dahil ka magbayad. Pinirmahan mo man kaya.
Ika ang konsumilo.
Oo, pagkatapos si nahiriling ko anini. Hiling-hiling ko ang mga pangyayari. <laughs> Chismoso ka pala, Morelo. Sige, sige pabaralik-balik, nagtatago sa pigsingil. <laughs> Ang hira.
<laughs>
<laughs> Si Lola mo arugan. Tinago ko sa kupite. <laughs> Tinago sa kupite. Pambira. Iyan, Lola. Hmm, kaya mayo talaga.
Turog si Lola. Puyat, puyat si Lola.
Hmm. <laughs> Aram mo si, si Lola, basta natitira siya ni Lolo, minagilid.
Kaya makaulay.
Hmm. Kaya maray naman itong nagtatrabaho kita, dahil kita magpaparautang. Pwede man mag-utang kundi, eh, oy, yaon si Nonoy Rustan, sabi niya mauranon na aga. Mauranon na aga, Lolo, saka Lola. Ay, kumusta Nonoy so sa imong pig, ano, pig hurhilumluman laman, kumusta na? <laughs> Hurhilumluman.
Makuris. Oy, makuris ito, lo.
<laughs> Ano-ano?
Makuris ito, makuris ito, lo.
Hingumob na manok. <laughs> Pambira.
Ang masasabi ko diyan ki kuyan, ki Lolo, makuris ito, lo. Sabi ko sa imo.
Ito, itong pighilumlum.
Iyo.
<laughs> Pambira. Pag sa bagay, ang mga guna, pag kuyan yan, pag uh, naghihilumlum, dahil mo yan madulok-dulukan, partner. Ta dilika.
Makuris nga na.
Mm, makuris. <laughs> Alam naman si Lola, ta pirminasan makuris ki Lolo, naghihilumluman yan. Mm. <laughs> Pamira ka man.
Menopause na, an. Menopause na.
Yan, sige. Okay, matugang, balik kita sa satuyang uh, programa. Oras na ngunyan, alas diyes bente siyete na nin pagka-udto na. Yan. Kaya magkape ni Manoy habang malipot-lipot ang panahon, partner. Uh, uh, makakatabang na marayan sa satuyang uh, lawas. Siring man ang kape ni Manoy na pwede ki Manay. Okay, mga tugang, saro sa mga pagirumdom kan uh, D O H, Department of uh, Health, sa mga motorista na huwag magmaneho ng lasing o nakainom ngayong Pasko. Yan, <laughs> ngayong Pasko na, partner. Ang sabi kan D O H, uh, nag nangapulan sinda mga tugang na dai mag uh, maniho nin motor o kaya dai mag-drive.
Ang ah, kung ikaburat na, kung nakainom na nin ah, gin o kaya nin arak para makaiwas da partner sa mm,
Arak. Mm. Mga gabos man partner, gabos man mga ano behikulo partner dahil pwedeng mag-drive.
mm, iyo.
Maging sabi kan dikit man lang ang nainom mo o dakol, talagang dahil pwede.
Mm, ano man daw kaya iyan ta?
Maray sa nakaan kung maray sa nakaan kung ikasana ang nagkaigwa ng perwisyo, kano kung kadakol.
Mm, madis. Mm. Ah, pero ang mga tao man kayan mga ilayon, pagburat na, dai mo na mapugulan.
Di ba ba?
At ang ah, burat na,
Ano sasabihin? Eh, ma-drive ko, ma-drive. Mali ka mo dyan tamali.
mm, madrive na, kaya, kaya ko ngaya yan.
Ah, kaya, kaya ko.
<laughs> Mga, mga ilayon, mga, mm, kaya ang nangyayari, maray kung sinda sa na ma, ano, madisgrasya, ang problema, so nagpapadyak na atanan mauli naman ta nag, maano, nagbakal sana nin sardinas, ah, tapos ah, tinamaan kan sa indang kailayan.
Ay, ay, pa de, pa de. Kaya man pa de. Piktuan. Mm. Panira.
Yung ba partner, nangyari yan, kaya talagang ah, halos ah, ang pagrumdum kan Department of ah, Health, gabos na sana ang ahensya kang gobyerno, nagpapagirumduman partner.
Mm-mm. Department of Health.
Kita man nasa media, ay ako daw po na maglaog ako sa media, iyon na iyan ang pirming paulit-ulit na maray na pagirumdom, pero dailaman.
Oo. Mga pulisya. Mas ano pati ngunyan partner, ano po yan, kas mas kadakol ang nagkakaigwang envuelto sa mga disgrasya ngunyan.
Mm.
Maganda ang tao ngunyan.
Mm.
Iba na kaya ang isip, isip kaisipan ng mga tao ngunyan eh.
Mm.
Mayo ng ano, dahil na sa buot.
A- aram mo kan aram mo kan ano ta nagdakol, dakol na kayang lunadan ngunyan partner. Mm, halos.
Dahil isa ka, mina, ano, mina maranihog, tarong, o daing turo.
Mm.
Minsan, may pag may problema.
But sabihon, mayo na nin disiplina ang ang ibang ang ibang tawo kaya ah, ining pagirumdum na ini bako sanang halos urual daw halos dapat ipagirumdum sa inda.
O ba, ng disiplina?
Pero ta uro daw man sindang mga ilayon. <laughs> Kaya daing daing katapusan an mga disgrasya ta.
<laughs>
Iyo baga partner, grabe bagan ilay kan mga garong mga matibay. Pag nakainom na ting gin, garo na an matibay.
Ako kaito partner, ano ba kaya ini, na, nahiling ko kaito ang disgrasya talagang grabe.
Mm. Mm.
So lalaki na kairar, mayo nga na eh, wasak ang sa iyang gabos na ano, parte limpayo, wasak talaga yan.
Mm. O, yun na yan. Talagang
Nagda-drive ako kaito ning motorsiklo.
mm, saro ka man ilayon.
Dahil na ako, na, naraya, de, na, naraya ako partner, dahil na ako.
Mm. <laughs> Kaya, kaya pala hindi ka na nagdadrive ba eh.
<laughs> Haloy ako kaito makaano,
Mm, haloy kan makabawi.
haloy akong makamove on, tas sabi ko, tig-isip-isip ko kung ito ang magiging kapalaran ko.
Mm. Iyo talaga yan. Mm.
Sayang ang <laughs> anong sabi?
Sayang na sayang lang.
Hmm, mo naman ang lawlaw ini.
Tagwala naman.
Lawlaw na.
Lawlo, pabalik. Maray pa dyan sa iyong partner may nag-aagi, digdi sa muya, mayo.
<laughs> Ay tayo nang pigsasabi partner, ang mayo sa nadigdi kwarta. Uh, kung may kwarta ka man, nakabakal ka naman, alagan man dublihon mo pa.
Kwarta sa na.
Minsan ka nahirak man ako na, niya ako mabakal daw kita dyan ta. Uy, so amigo ko pala na paralawlaw, perming pag-agi digdigaro kandidato. Ang kaway ka ang duwang, duwang kamot pati pigkakaway, nabubutasan sa manibila. Ay pumundo ka daw niya ako amigo ta. Baad sa nan kakagaro kang kandidato. Mag-tarambling uh, ka dyan.
Ilayon man, ilayon man.
Eh, ilayon man, oh. Oh, yan. So yan ang pagirumdum partner kan uh, D O H na sabi niya ginawa ng ahensya ang pahayag kasunod ng bahagyang pagtaas ng bilang ng mga nasawing motor, motorista dahil sa aksidente dulot ng pag-inom ng alak.
Ang motor kaya partner, dikit sa nang sagwi dyan sa motor.
Mm.
Dali na magsimplang, mag matumba.
Mm, sa kataan mga bu- ang mga burat dai man yan ning control partner, garong dai man sinda nakakakuha kang control saka an nasa isip ninda mga matitibay na sinda.
Mm-mm.
Sinda si Superman.
Mm-mm, mm-mm. Saka, mari, maray kung burat partner, at least hindi may nainom.
Mm.
Eh, panoso, daing nainom, mayo ning pamagol.
Kaya kahirak man baga nini kan mga agom kan mga ilayon na buratsero. Tadawa guran o manindang gibong pugol na dai magadan, sinda man nagagibo ning kagadanan.
<laughs>
Ang problema kung sindas na nagadan.
Ang, ang, ang kuyan dyan, lo, ang daling sabihon dyan, ang madaling tataramon, masiram ang kagadano.
Hmm, dahil ninda naman mamatian ang tagadana nga ni.
May ano nga ni, lo, may ano dyan eh, may anesthesia.
Yun na an masakit kan hirak man sa indong mga ang agom nindo mga ilayon. Mga buratsirong ilayon. Ika partner an ago ay ika partner.
Maray nga ni kahit tulo, tabo kang ilayon, ano.
O ika nini ang ago mo bako man ilayon.
Minsan,
Nom nahiling mo. Ano na mamatian mo takon arog ka nag-iinilay sa imon agom naan.
ti, kuyang kalo, ti, wala to, oh.
Ay talagang lubos-lubos ka talaga kay lola mo ade. Ako ka ito dahil man ko nag-iilay, wi wala tuo man talaga ako ni lola mo. Kaya hiningan sa kuyang talinga ta, ang saro kong talinga ta, pasing na baga.
<laughs>
Pinarasing ani lola mo nini. Kaya kami man, pag nakaaguman ang mga lalaki na arog kaan, makahirak man kami.